Mula sa isang lihim na nabunyag,
Isa kang Braganza!
Marami pang mga sikreto ang isa-isang matutuklasan.
Pinagbibintangan niyo ba ako?
Lahat ng may pagkakautang kay Mister Lee ay suspect.
Marunong ka lang magsulat ng pangalan mo.
Theodore yung pangalan ng bata.
Sinunod ko sa pangalan ng ama niya.
Magigipit ang mga sakim.
May kapalit ang offer ko sa'yo.
Maski ano.
Ang titulo ng mansyon ng mga Braganza.
Ang mga dating kakampi magiging kaaway.
Hayop na walang utang na loob.
Dapat na lang doon itinutumba. Nandito pala ang aking daughter-in-law.
Eileen, anong ginagawa mo dyan?
Humihingi ako ng katarungan sa pagkamatay ng daddy ko.
At ang dating inapi, paiikutin sa kanyang mga palad ang sumira ng buhay niya.
Meron ako ibibigay sa kanila na sigurado akong ikatutuwa nilang lahat.
Simula na ng impyerno para sa mga Braganza.
Mga kababayan, ang kaharap ninyo ngayon ay ang dati niyong kakilala na si Gardo Valiente.
No!
Ito ang linggong hindi mo dapat palampasin. Valiente! Lunes hanggang Biyernes pagkatapos ng Wil Time Big Time sa T V five.